So, inaapoy na nga ako ng lagnat, kakabs, sakit ng lalamunan ko. Nagpahilot ako kay kuya niya. Dahil lamig na lamig na ako, pumasok na lang siya dyan sa, ano, umot. Ay, ang hirap naman ng ganito. <laughs> Kahit <pailot, sakna> <laughs> yung pailot, sak naman ngilot. Gusto gamit ka, oh. Mm, may ati podot na ti imak sinati kaya tagpailaw <laughs> kunta kandakla ang na na yung mga gilot ti tagabra buna malarik oh, yeah. <laughs> ko na malarik ko na ang damot naman ang kangagan anay awan to customer ko <laughs> Ano ay, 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 ay kaka maaba ko anak ti gusto mo ay madi ka kan anay ti ko anak ko na nanton may may at day toy na may kat di lamlami ti bagbagay um pasensya na kal kalpas ko nagilaw mauwi <laughs> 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 papawisan na rin ako baka sakali wala na itong lagnat ko. Pati sya kagtaling-atanan? May, pares na tayo nag-steam. Ang sakit kasi ng leg ko. pababa ng likod. Uh -huh. Ngumang kagmat-matamad eh. Uh -huh. Nasa paang. Uh -huh. uh -huh. Naka-anano sa nanday na kakikun. Uh -huh. Naka-anano sa nanday na kakikun. Naka-anano Ya, maka sa arak kan. kan. Ngayon ang Aray ko. Ouch. Ay, alayin ko nang saka, ganay. <laughs> Nadagsin ka doon na yada, eh, ma'am. Nadagit. <laughs> yeah, Alakas mo lang. Ilablaba. Ano ah. na yada. Alam Masakit. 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 lang Masakit. Masakit. Masakit bapti, undes malumain ko baldadu ina so <laughs> kita okay, logo promise, baring bumabati ko ako, ibang, ayoko, Isu, isulbong mo na sa ati tanga na uli, yun 37.9 di maba, ah. Okay, mababa. Ah. Yeah, ang baba si kasi 38 siya, uh, point something kanina. 38.10. Uh, kanina kasagsagan ko ng lamin. nga ngati mangilot na pababanan na yung lagnat ko. Thank you mangilot kay Ken, taga Abra. Nalay inta no isuna ng masakit. <laughs> Namomari natin sakit na hangkang lumalaing. Ayan. Ganun pala yun. Kaya pala may sakit. Okay. <tipat> <Sana. Aww>. Okay, Nagwapo na Sana. Okay. Oh. Okay. Sakit. <tipat> Talaga mo dito pala kagwapo. Tibag pa gano. Makaagas kong mga harta ah Nakalalas na akong nagpipersonal. Hindi okay. Oh, guwapo ka, habulin ka pa bakla dito na Chinese oh my god I love you Michael kung kung kurada pa <tipat> ikin ka ako kawalan na kami sige dikitanon uno oh, no. no, <laughs>